Hoy, sige buhat mo diya. Go. Uy, ikaw. Walang hiya ka. Gumagawa ka ng kalokohan dito sa gubat ah. Uy, ano yun? Hala. Babae. Uy. Tanungin natin to. So ayan mga idol, continue pa rin tayo ngayon. Umuulan. Nakaano lang ako dito sa may dahon ng saging. So nagpaano tayo ngayon ito? Nagpapasilong tayo. So sa ngayon, balikan natin. At nakita natin yung lalaki, no? Grabe, talagang tumakbo siya. So, samahan niyo po ako ngayon. At sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At syempre mga idol, i-click niyo yung bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So tara, continue tayo. Samahan niyo ulit ako, no? Hanggang sa dulo ng video na to, nakita natin yung lalaki. Talaga tabi-tabi po ha. Bawal po ito sa mga bata. Kung ng mga bata, gabay po ng magulang ay kailangan dito. So yun lang po, tara, let's go. <sighs> So yun mga idol, hanapin natin yung lalaki. Nakahubad yun eh. Dito. Grabe yung ginawa niya mga idol. Binutasan. Binutasan yung puno ng saging ba? Hindi nakaano? Hindi nakatiis. Baka makita natin dito. Ang lakas kasi ng ulan kanina. So ngayon mga idol, medyo tumila na po ang ulan. At tapos basang-basa tayo at nakabihis na po ako ngayon mga idol. Kasi kanina grabe talaga yung ang lakas ng ulan kaya huminto na ako sa pagbi-video. Ngayon continue tayo, hanapin natin yung lalaking nakahubad tapos binutasan yung puno ng saging. Parang may ginawa siyang kababalagan sa may puno ng saging. Ewan ko kasi yung mga idol, yung mga ganyang estilo eh parang mga 80s o 90s ba? No, mga ganyan-ganyan. Kasi parang nakaranas din ako ng <laughs> dati eh. Nung kabataan pa natin, di ba? Yung mga ganyan-ganyan na binutasan yung <laughs> puno ng saging. So parang <laughs> nakarelate tayo ng ganyan ba? So ngayon, hanapin natin yung lalaki para maano natin kung anong ginagawa niya dito. Baka ano, kasi may maingay dun sa kabilang bundok ba? May saka ng niyog dito. Baka trabahante ba? So hanapin natin dito, no? Balikan natin. Balikan natin dito.
Saan kaya tumakbo yun? So ayun mga idol, balikan natin doon sa kung saan may butas yung puno ng saging. So sa lahat ng mga viewers natin, alam ko nakarelate kayo dito. Alam ko yung mga lalaki dyan na nakagawa ng itong binutasan yung puno ng saging. Panoorin yung video na to. Alam kong makarelate kayo dito. Uy. Sabi ko na nga ba, bumalik siya eh. Ayan oh. Ayan mga idol, yan yung ginawa niya kanina. Uy, grabe. Ayan siya oh. Oh. Yung puno ng saging tinira. Uso na ba ngayon to? Tago tayo. Lapitan natin para makita ninyo mga idol. Lapitan natin. Ayan o. Hoy! Sige, buhat mo diya! Go! Ikaw! Walang hiya ka. Gumagawa ka ng kalokohan dito sa gubat ah. Ala. Ayan mga idol oh. Bumalik ulit siya dito oh. Ala. Eh. Ang lagkit. Oh. Ano? Ay, ay. Walang hiya to. Hindi na siguro matino ang utak nito. Ayan mga idol. Sa area to sobrang nakakatakot. Pero anong ginagawa niya dito? Bakit siya nandito sa area na to? Wala na ba talagang ibang lugar? Siguro taga-bundok to ba? Lumabas ka lang kung nagtatago ka dyan. Alam ko nandito ka lang nagtatago. Anong ginagawa mo dito? Uy! Uy! Ala! Anong ginagawa mo dito? Ha? Walang iya ka, gumagawa ka ng kalokohan dito sa gubat. Binutasan mo pa yung saging? Ang iya ka.
Walang hiya ka eh. Yung mga idol, oh. Parang wala sa kanyang sarili to. Anong nangyari to sa lalaking to? Kahit umuulan, susundan talaga kita. Hindi pwede yan ginagawa mo. Langya. Ano siya? Parang wala sa kanyang sarili. Parang wala siya sa kanyang sarili. Parang lutang. Ano? Mga idol, nakahubad pa siya, nakabrief. Oh. Grabe, napakamayakas ng lalaki na to. Kahit, ala. Pero ano? Kinuha na. Kinuha ang kanyang short pan. Yung short niya. Nakatingin ka pa sa akin. Handa ka. Parang <clears throat> grabe naman dito sa bundok na to. <clears throat> Ay. Saan kaya siya? Nagtatago ka na. So yun mga idol. Saan kaya, nagtatago na siya ba? So ayan o, kitang kita nyo naman sa dalawa yung mata mga idol dito sa area na to. Hindi magjowa yung nakita natin, kundi kakaiba mga idol. Kasi first time ko nakakita dito sa gubat na mayroong isang lalaki talagang napakamanyakis niya. Binutasan talaga ang puno ng saging. No, kaya hindi natin siya masisi kung ano talaga yung kalagayan niya ngayon o talagang wala pa siguro siyang jowa o meron, hindi ko alam mga idol, wala pang asawa, kaya ayan yung nangyari. Ebidensya. Oh, hawakan na natin. Oh. Butas. <laughs> Lagkit. Lagkit. Ayan. At kinuha pa niya yung ano niya, iwan niya na short. Saan kaya siya pumunta? Titingnan natin dito. Alam ko nagtatago lang yun dito eh. Alam ko nagtatago lang yun dito. Saan kaya yun? Magtatago yan dito.
Saan kaya siya nagtatago ngayon? So kakaiba na panahon ngayon mga idol, no? Iba na ang panahon ngayon talaga. Hindi makakita tayo na magjowa sa gubat. Ngayon naman, lalaking binutasan ng puno ng saging. Alam ko marami nakaka-relate dito. Pero ewan ko lang kung mako-comment kayo ngayon sa video. So ayan, hanapin pa natin yung lalaki dito. La. Uy! Uy! Ayan siya oh! Nagalit pa. Ala. Ayan oh. Ala. Uy. Ayan siya mga idol. Siya pa ngayong galit. Oh. Umalis. Siya pa yung nakita natin. Nagalit, baka nagalit siya mga idol kasi nadisturbo natin. Iba talaga kapag nasa ano ka na, bimbangan ka na ng ano, sa finish line ba, yung naudlot. Talagang galit. Saan na siya nagpunta? Nagagalit siya mga idol. So ngayon ako pa ang kasalanan dito dahil nadisturbo natin. Ano to? Eh, nagbablog naman ako dito at hindi ko naman inaasahan na makikita natin siyang nandyan siya sa saging. May puno ng saging. So ayun mga idol, parang siya pa yung galit. Hindi natin titigilan to. Alam ko marami na siguro siyang mga kababalaghan dito sa mga sagingan. Mga idol, ang ganitong tao mga idol, delikado. Baka kasi mang-rape ng mga babae ba? Yung ganun. Baka yung mga bata, delikado kapag maano, mainteresan. Or siguro addict, something may ganun. Or hindi ko alam, parang wala sa kanyang sarili. Itong tao ng ganito, mga addict yan. Minsan, hindi ako sure, pero yan yung mga kadalasan kasi wala sa katinuan ba. Kahit saging, kahit puno ng saging. Uy, nako. Grabe naman, marami namang mga babae sa mundo. Hindi ko alam kung anong pinagdaanan ng lalaki na to. Baka siguro naghiwalay sa kanyang jowa o something. Saan kaya siya? Ah. Oh. Grabe to. Saan kaya siya makikita? Oh. Grabe yung lalaki mga idol.
Uy, ano yun? Hala. Babae. Uy. Tanungin natin to. Miss. Sandali lang. Ayan o. Bakit may babae dito? Bakit ka nandito, miss? Sino? Huwag kang magtago. Bakit ka nandito? Ha? Pakita ka. Magpakita ka. Oh! Sandali lang. Hindi naman ako masamang tao. Bakit ka umalis? Oh! Miss, mag-ingat ka dyan. Ay, nako. Makulit talagang babae na to. Bakit siya natatakot? Wala naman akong masamang intensyon sa kanya. Magtatanong na ako kung sino yung lalaki. Ay siya mga idol, oh. Ay, nako. Ay, pinabol-habol pa ako. Miss, sandali. Oh, saan ka pupunta? Gusto lang kitang makausap. Hindi naman ako masama. Mga idol. Ay, nako. Sino namang babae na to? Baka naman siguro jowa nung lalaki. Ayaw mong lumabas? Ayaw yung lumabas mga idol. Hihintayin natin siya dito. Magtatago tayo. Magtatago tayo mga idol. Alam ko nandyan lang siya eh. Nagtatago siya dun sa taas. So, ito mga idol, oh. Papakita ko sa inyo ulit ha. Ito. La, ang lalim. Uy, uy. Ang lalim. 8 inches yata siguro yung ano ng lalaki. Ang haba. Magtatago tayo dito. Hintayin natin yung babae lumabas. Alam ko magkikita sila siguro. Tago tayo dito.